Ito yung mohon. Tapos diretso mo doon. Ayun, may tulos ako doon.
Ang daming gagabasin, ano?
Madali lang ano niya. Patay.
Pinakadulo na yung 18. Pinakadulo na, ano?
Na mohon.
Hmm. Hanggang saan ang hangganan ng 18?
Ayun, yun.
Ayun, yun, yun.
Yan ang simula. Yung ano, pagitan na yun ng 70. Ayan, may tulos. Tapos sumama ko doon. Yan ang sinasabi kong mangga. Pwede ko nang paalis yan para medyo makaluwag na kayo dyan. Eh.
Hanggang saan yung 18 ito?
Ayan, diretso yung tali. Yan ang sulok.
Ayun. Ayun.
Basta ito, lagpas tayo dito sa ano. Itong palatandaan nyo.
Mm. Ayan yung mga puno na to.
Itong puno. Okay, hindi ko pa inaalis eh. Tapos, pag ano yan.
Pinaka ito na yung dulo, dulo na to, no?
Oh, ito. Ayan, tingnan mo yung layo ng ano.
Yung dulo na yan.
Pag ganyan nga. Ito, pwede ko nang paalis to. Nabuwal to eh.
Ayan yung nabuwal.
Ito yung sinasabi na nabuwal.
Nabuwal.
Pwede tayo dito. Ano dito.
Nabuwal na puno.